Ang sundalo ay tumutukoy sa isang kasapi o miyembro ng panglupang komponente o bahagi ng pambansang sandatahang lakas o puwersa. Ilan lamang sa mga tungkulin na ginagampanan ng mga sundalo, katulad ng ipagtanggol ang bansa sa oras ng digmaan, panatilihin ang kapayapaan at kaayusan, paglingkuran ang bayan sa lahat ng pagkakataon, ialay ang buhay para sa bansa at mga kababayan, hindi talikuran ang bayan sa oras ng pangangailangan, protektahan ang integridad ng teritoryo ng bansa at ang pagsasagawa ng mga misyong medikal. Ngunit isang sundalo ang nag-viral sa kanyang ginawa, namigay ng pagkain at gamot sa isang lalaking nag-iisa sa buhay. Ang tinutukoy dito ay isang lalaki na maraming karamdaman, mahina na ang pandinig o bingi na. Sobrang layo ang lugar, nag-iisang bahay sa gitna ng bundok at kilometro ang layo ng mga kapitbahay. Si tatay, kumakayod kahit hirap na hirap na. Tuwang-tuwa si tatay noong narating ni sundalo ang lugar para mahatiran siya ng pagkain. Habang nakatanggap ng tulong si tatay, sabi pa nito, may pinadala daw sa kanya si God para matulungan siya sa pamamagitan ng isang sundalo. Maraming naantig na mga netizen sa ginawa ni sundalo. Anumang pagsubok ang dumating sa buhay natin, lahat ay kakayanin dahil marami tayong inspirasyon. Ngunit ang Panginoon ang sandigan natin. Yan ang news story na hatid sa inyo ng Nance Herbal Products. Ako si Liezel Añon Banga para sa Balita Radyo Sincero. Basta gwapo, sincero.